Totoo nga bang nakakamatay pag tumaas ang kolesterol sa dugo? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang kolesterol ay isang waxy substance na matatagpuan sa iyong dugo. Ang iyong katawan ay nangangailangan ng kolesterol upang bumuo ng mga healthy cells. Ngunit ang high cholesterol ay maaaring magpataas ng risk ng heart disease. Sa mataas na kolesterol, maaari kang bumuo ng fatty deposits sa iyong mga blood vessels sa kalaunan. Lumalaki ang mga deposits na ito na nagpapahirap para sa sapat na dugo na dumaloy sa iyong arteries. Minsan, ang mga deposits na iyon ay maaaring biglang masira at mag-form ng clot na nagdudulot ng heart attack o stroke. Dagdag pa sa health.harvard.edu na ang high cholesterol ay maaaring humantong sa problema ng arteries na tinatawag ding atherosclerosis. Nangyayari ito kapag ang fats, cholesterol at iba pang mga substance ay bumubuo sa mga walls ng arteries at bumubuo ng hard structures na tinatawag na plaques. Bukod dito, isinaad din ng nhu.uk.com na ang pangunahing sanhi nito ay ang pagkain ng fatty foods, hindi sapat na ehersisyo, pagiging sobra sa timbang, paninigarilyo at pag-inom ng alak. Kaya paalala ng mga eksperto, kumain ng sapat na fatty foods lamang at siguraduhin balance ang pagkain na kinakain. Gayun din, mag-exercise ng at least 30 minutes upang ang puso ay bumuti.